Panalangin at pagninilay sa Pista ng Santo Niño. Magandang araw at welcome sa Come Pray With Me. Ngayon, tayo'y magkasama sa diwa upang ipagdiwang ang Pista ng Santo Niño, isang araw na nagdiriwang ng pananampalatayang parang bata, pag-asa, at ang mapagmahal na proteksyon ng Diyos. Kahit nasaan ka man, naway makasama ka namin sa espesyal na panalangin at pagninilay na ito. Ang Santo Niño o ang Banal na Bata ay may espesyal na lugar sa puso ng marami, lalo na sa Pilipinas. Ang kanyang imahe ay nagpapaalala sa atin ng pagiging simple, pagtitiwala at kababaang loob na taglay ng mga bata. Mga katangiang tinatawag tayo ng Diyos na yakapin sa ating paglalakbay sa pananampalataya. Sa araw na ito, ating inaalala kung paano ang Santo Niño ay kumakatawan sa pagmamahal ng Diyos sa ating lahat, lalo na sa mga pinakamahina. Ngayon, magmuni-muni tayo at humingi ng kanyang proteksyon at mga biyaya para sa ating mga pamilya at komunidad. Ngayon, magsama-sama tayo sa isang panalangin. Maaari ninyo akong sabayan sa panalangin o maaari din kayong makinig at ipagdasal ang inyong mga kahilingan kay Santo Niño. Panalangin, minamahal na Santo Niño, banal na bata ng Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may mapagpakumbabang puso. Kami po ay humihiling ng inyong proteksyon para sa aming mga pamilya, komunidad at bansa. Gabayan po ninyo kami sa inyong mapagmahal na presensya. Tulungan po kaming magtamo ng pananampalataya at tiwala tulad ng mga bata na may buo at tapat na pananampalataya sa inyo. Naway patuloy po kaming maramdaman ang inyong yakap at naway ang inyong kapayapaan ay maghari sa aming mga puso at tahanan ngayon at magpakailanman. Amen. Sa espesyal na araw na ito, maraming pamilya ang nagdiriwang sa pamamagitan ng prosesyon, pagpapailaw ng kandila, at pag-aalay ng mga panalangin kay Santo Niño. Kahit hindi man tayo makasama sa mga tradisyong ito, maaari pa rin tayong magdasal ng tahimik sa ating mga tahanan at alalahanin na ang Santo Niño ay simbolo ng pag-asa at pagmamahal. Habang patuloy nating ipinagdiriwang ang Pista ng Santo Niño, naway maalaala natin ang kanyang paanyaya na magtiwala tulad ng mga bata. Naway magtiwala tayo sa plano ng Diyos para sa atin at gaya ng Santo Niño, manatili tayong bukas sa kanyang pagmamahal at biyaya.
Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon sa Come Pray with Me. Naway patuloy kayong pagpalain ni Santo Niño ng kapayapaan, kagalakan at pagmamahal. Magandang pista ng Santo Niño at alalahanin saan man kayo naroroon, kayo ay palaging minamahal at protektado ng kanyang biyaya.